Nabubuo na rin dito sa tabi ng MacArthur Bridge. Ayan. Ang lalaki ng mga bakal dun, no? Uy, ganyan pala kalapad, oh. Ilalim. Karaming bahay pala mga nakakapaglagay dun. Ayan, tara, dito tayo mag-umpisa ng pag-update sa Pasig River Esplanade. Ayan, nasa gilid tayo ng Liwasang Bonifacio. Yan. Nandun yung pinaka-fountain. May nadaanan akong ano lang, mababaw lang naman na baha. Naayos na pala to. Pero nababakbak na naman. Naasfaltuhan na. Saka yung mga nandito, yung mga lubak, mawala na. Pero parang ang daling maano rin eh, mabakbak. Kulang sa ano, sa timpla. Bakbak agad ano. So yun. Eden Garden. Dito tayo. Kawawa naman tong Liwasang Bonifacio. Naging ano na, naging dugyot na. Ang dami mga homeless. Yun nga rin pala, no? Laki rin ng pondo ng DSWD, no? Nasa 200 billion din. Kaya ang daming mahirap sa Maynila. Nawasak yung ibang tiles. Gumagana ngayon. Ang dumi na ng tubig.
Nagkaganito ang Liwasang Bonifacio. Harapan pa naman ng Manila Post Office. Mga nakasampay. Napakaraming ano dito, mga homeless. Sayang. Naging swimming pool na. Ang nawala dito yung mga nakapark na ano, mga bus. Ayan. Lagi meron dito. Ay, meron isa. Tinanggal yung ano dito, yung marker ng Liwasang Bonifacio. Yun na lang natira. Ano yung gagawin dito? I-redevelop kaya to? Liwasang Bonifacio. Ayan, yung mga aso. Nabasag na yung mga ibang tiles. Sana mapaganda to ni Yorme. Bike rack din. Ba't nagkaganyan na rin yan, no?
Wala na bang katulong na magpatapos nun? Ma'am, huwag mo bang papanta? Huwag naman.
Nagtutubig dito.
Ma'am, ibang paraan pa po na pwedeng gawin.
Ayan. Tingnan na natin. Lalong dumami yung mga heavy equipments. Ayan, wala namang mga nakatambay. Grabe, ang daming naalis na mga ano dun, mga barong-barong. Kaya pala mayat maya meron mga nagdadaan ng mga ano dito, mga homeless. Dun din sa ano, sa Delpan Bridge. Ang dami rin. Ginawa ng sampayan yung mga pilote.
Daming ano sa Maynila talaga. Mga mahihirap. Yung mga iba naglipatan dito sa ano, sa Gedli. Ito, meron pa mga gamit. Ayun, natutulog pa. Ayun, inaayos na yung bakod dun. Protection wall. Yun dun, meron may kumano dun, malalim dun. Ayan. Yun, meron ng ano, steel decking. Ayan. Bubuuin na talaga. Ayan. Naayos na. May steel decking na. Ayan, nakapag-layout na rin. Lalagyan na lang ito ng semento. Ah, ano pa? Wire mesh pa. Ayan. Ang poste. Ayan. Yun pa. Ito wala pa. Ayos. Konti pa. Ang lapad din dito. Mga nasa ano to? 8 to 10 meters. Ayan. Maganda na. Di pa rin nailalagay yung mga ibang lamppost. Ayan.
Ito pa. May pagitan pa. Wala pang bagong tusok ng mga pilote. Nabubuo na rin dito sa tabi ng MacArthur Bridge. Ayan. Doon lumiko. Konting-konti na lang. Ayan. Doon tumaas. Okay. Ayan, nasa kabilang side na ulit tayo ng MacArthur Bridge. Ayan, lalong ang dami ng mga ano dito, mga heavy equipments. Natin. Lalo pang nabawasan ang mga pilote. Ano nangyari? Ginawa na namang sampayan. Grabe, ang dumi na kaagad. Ayan. Ang laki pala nung sa ilalim ng LRT1 sa may Lawton. Ayan. Oo. Nagtutubig din dito. Ayan. Ayun. Natanggal na yung mga barong-barong doon. Lumitaw na yung ano ba yun, yung ilalim. Ang laki pala. Grabe. Ang dami pala nakapagtayo ng mga bahay doon. Ito wala pa mga bagong tusok. Ayun pala, meron na.
Pati mga railings ng MacArthur Bridge. Ayan, pinipinturahan. Ayan, mga bagong ano na to, mga pilote na mga kabayan, no? Paspasan na talaga. Doon na lang halos ang wala, oh, sa pinakailalim ng LRT1. Ayan. Maganda siguro nito pag na-redevelop na tong ano na to, lugar na to. May mga basura pa pala dun, oh. Sa saan ano to? Walang saan poste to eh. Ang dami pa. Ayan, isang poste pa dun. Ayan. Ayan na mga kabayan, no. Ito yung mga bago na. Bagong tusok. Mga pilote. Ito binabawasan na. Ayan, ang lalaki ng mga bakal dun, no. Uy, ganyan pala kalapad, oh. Ilalim. Lumitaw nung maalis na yung mga bahay. Ayan. Dami na nakapagtayo ng bahay dun. Ayan. Nabubuo na rin. Yun na lang ang wala. Semento na dun, oh. Yung mga nagiba. Nakaraming bahay pala mga nakapaglagay dun.